Welcome sa gubat. Tao po.
May tao po, may tao, sis. May ano.
Ano po?
Magandang hapon din po.
Naparito po kami para makikain.
Ay, ito po. <laughs> Walang ulam. Magsasabaw sana ako ng... Kasi Galing po kasi ako nagdamo, sis, ano ko sa labas eh.
Tuloy po kami. So, Bebeng.
Hello po, kami.
Hello po.
Nagugutom na ako. Galing ako ng ano, Tabas-tabas.
Ano po ulam nyo?
Wala nga po eh. Mag-ano lang
Oh, ito po. Baka Ayan.
Nagugutom na ako eh. Kasi kanina Lucky Me eh. Wala naman na po.
Wala pong Lucky You.
Wala.
Puro Lucky Me lang.
Pero
Ito po, Lucky Me. Yan, yan, Lucky Me yan.
Ko po.
Yan.
Bebe, oh! Sige lang. Tinanggal ko po yung bra ko.
Tsaka meron pa po rito.
Bali, anim po sila. Andun po yung dalawa sa, ano, sa papa niya. Tumulong po. Ano yung ulam niyo, ate, tubig? <laughs> Ah, bebe?
Ayan.
Ating tubig.
Oo, may bigas. May bigas pa.
Ay, thank you. Ate, ate, oh.
Ayan, konting tulong, ate.
Tulong po.
Sana makatulong.
Maraming salamat po. <laughs> Galing ko po nagdamo kasi, sabi ko, magluto muna. Nagugutom na talaga ako. Ito naman. Papawisan ako naman.
Ka dun sa sponsor natin. Pambili mo ng pagkain, bebe, nga. Ano sasabihin mo?
Thank you po.
Lakasan mo daw.
Lakasan mo daw.
Thank you po.
Ayun. Guys, sa gustong mag-sponsor, oh. Open tayo sa sponsor. Baka gusto nyo lang. Kung gusto nyo lang. Paano, ate? Salamat ka sa ating sponsor.
Oh, maraming salamat po sa magbigay ng tulong.